Ito na naman mga koys, masaya na naman tayo dahil meron na naman tayong bagong parcel na dumating dahil kakailanganin natin ito sa binibuild natin na PC. So ito na nga yung parcel natin. Isa to sa mga parts na iniintay ko dito sa PC natin. Dahil kung wala ito, sure ako na hindi natin mapapagana yung isa sa mga component na pinakamahalaga sa PC natin. Nahuhulaan nyo na ba kung ano ito? Bago tayo maging manghuhula mga koys, buksan na natin. Ewan ko ba talaga mga koys, pag meron bagong parts na dumadating dito sa PC natin, natutuwa talaga ako ng todo. Kaya sa mga nagbi-build din na kamukha ko, i-share nyo naman yung pakiramdam nyo nung kayo nag-build. At oo nga pala, yung mga pinakita ko, wala pang sponsor dyan. Not sponsor mga koys. Kaya sa mga ano dyan, baka naman. Kahit na mouse lang ba? Mouse lang ba? Sa limang parts pala na natitira sa binibuild natin PC, medyo madugo mga koys. Dahil karaniwan sa mga pyesa natin ay second hand lang. So namimili tayo talaga mga koys. Dito nga, nabuksan ko na nga yung parcel natin. So ito na nga yung kailangan natin mga koys. Hindi gagana yung monitor natin kung wala ito. So ito yung HDMI to VGA. Dahil yung monitor natin, yung mga nauna pang monitor, sayang naman kung itatapon ko. Ito kasi yung dating monitor nung kapatid ko. Naisip ko kasi kung makabili ako ng bago, gagawin ko na lang tong nakatayo. Pang dual monitor ba? Ito nga yung VGA socket niya. So buksan na natin mga koys para maipakita ko sa inyo kung paano natin to ilalagay. So marami na ako nakita at na-review tungkol sa mga ganito. So gumagana din ito sa mga laptop, sa mga desktop kagaya ng sa akin, yung mga VGA pa hanggang ngayon. Kadalasan kasi ng mga socket ng mga motherboard ngayon is HDMI, lalo na sa mga GPU. Malay natin mga koys, magkaroon tayo ng malakas-lakas na GPU. Baka lang mga koys, baka lang. Sobra siguro sarap maglaro ng mga FPS game mga koys, kagaya ng GTA. At dahil nga pinahirapan ko na yung sarili ko sa pagbubukas nito, ginunting ko na nga yung ilalim nito. Masyado na kasing mahaba yung video mga koys, napakaliit lang ng item na to, di pa natin ma-unbox unbox. At sa wakas, nabuksan na natin. Moment of truth mga koys, tignan natin kung kakasya ito dun sa VGA natin. At ito na nga yung item natin o yung parts natin na ilalagay sa monitor natin. Ayan na nga yung VGA niya na socket. So ito yung HDMI na cord niya mga koys, yan oh. Secured na secured, may takip pa. Yun nga lang, kahit magkasya ito mga koys, hindi natin to matitesting dahil di pa buo yung PC natin. So marami pa tayong kulang na pyesa. At ito na nga, itatry na natin mga koys. At yan na nga mga koys, saktong-sakto. At sa palagay ko naman, maganda yung quality nitong nabili natin. So makapal yung cord niya, di lang natin alam kung gagana. Pero marami na ako nakitang review ganito mga koys, lalong lalo na sa mga pisonet. Gumagana talaga siya. At ayan na nga, hanggang dito na lang yung video natin mga koys. Ingat!